Hello mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now. Dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Nietes comeback ang pagbabalik ng ahas. Mga kabuksing, isa na namang mainit na laban ang darating bukas, April 10, sa Elorde Sports Center sa Sucat, Parañaque. At ang bumabandera sa laban na ito ay walang iba kundi ang alamat ng Philippine Boxing, ang former apat na division world champion na si Donnie “Ahas” Nietes. Isang fighter na tumagal ng higit 2 dekada sa boxing world, at naging world champion sa minimum weight, light flyweight, flyweight, at super flyweight divisions. Sa record na 43 panalo, 23 knockouts, 2 talo, si Nietes ay kilala sa kanyang technical style, matalinong galaw, at disiplina sa ibabaw ng lona. Pero ngayong 2025, may tanong ang buong mundo ng boxing. May itatagal pa ba ang ahas sa panahon ng mga batang mandirigma? Ang kalaban Miller Alapormina. Makakaharap niya ang mas batang fighter na si Miller Alapormina, na may record na 6 na panalo, 4 na via KO, at 4 na talo. Bagamat hindi kasing kilalang pangalan, si Alapormina ay may lakas, tapang, at gutom na gutom sa malaking panalo. At kapag isang batang asong gutom ang inilaban sa isang lumang leon, anong klaseng sagupaan kaya ang mangyayari? Maraming nagsasabi na mismatch ito, pero sa mundo ng boxing, walang maliit na laban, walang siguradong panalo. Lalo na kung ang isang bagitong fighter ay gustong patunayan na kaya niyang pabagsakin ang alamat. At si Nietes naman, ito na kaya ang simula ng isang last run pabalik sa world title contention? O isang huling paalam ng isang alamat na nagbigay karangalan sa Pilipinas sa loob ng mahigit 2 dekada? April 10, Elorde Sports Center, Parañaque. Isang hapon ng sagupaan ng mga lahi. Huwag mong palampasin, baka isang suntok lang, bagsak ang lahat. Abangan ang laban at syempre, ang mga post-fight breakdowns, highlights, at reaction. Dito lang yan, mga kabuksing, sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban.